Guys, kukuha tayo ng sili. Siling labuyo. Maghanap tayo dito ng bunga ng sili. Ito, ito, to, to. Ayan. Ilalagay natin sa sinamak. Yan. Maghanap pa tayo. Marami pa dito, guys. Ito, ito. Ito. Yan oh, hinog na. Ay, kawawa na kasi ano, na ano ng mga baging. Ang daming baging. Kawawa ng sili. Puro na baging. Ay, yun oh, hinog pa palang saging oh.
May saging dun.
Ayun oh, hinog.
Ba't ay yung kinuha natin kanina?
Oo nga. Hinog din. May hinog pa guys na saging guys oh.
Hindi nakuha.
Hindi namin nakuha.
Hindi nakuha yung saging. Kung gusto mo daw. Ano yung bahay ng ano?
Sili lang muna kunin natin guys.
Pupula yung mata niya.
Yan, kunin natin yung mga baging na ito. Ang daming baging. Na ano na sa baging oh. Nalunod na sa baging. Marami siya ng bunga. Ayan oh, hinog na guys oh. Maliliit lang to guys, pero maanghang ito. Maanghang. Ito yung mga sili na ano, na Bisaya. Siling Bisaya.
Nabali!
Ayan. Yeah. Tanggalan natin ng baging para siya ay makahinga.
Ha? Nakaligo
Pag
Sa dagat.
Yan.
Kinuha ko sa ilong ilagay ko sa bag.
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Oh.
Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Dan Lloyd? Ikaw?
Inloy.
Philip.
Bilbilik.
Ayan na. Tara. Doon tayo. Maghanap pa tayo doon.
Hala, may bubuyog dito.
Ikaw mauna kasi ikaw yung maunang maano.
Ah? Bilisan mo naman.
Tara.
1, 2. Umaga.
Oh my God. Ang baho!
Maghahanap pa tayo guys.
Hindi mabango nga, amoy daw.
Marami pa dito.
Tain daw niya.
Tumutubo lang dito yung mga sili guys eh.
Ako nga yun,
Ang baho!
Hindi ang bango nga. Tain ng
Ito. Ito marami guys oh. Ito maraming sili oh.
Magpaunahan tayo!
Ayan oh. Ayan.
Bawal
Oh, hinog na. Ang dami.
tatalon tayo.
Ayan, maliliit.
Go! La, hindi ka na tatakbo na tumatalon.
Wait lang, ulit.
Dito!
Ito guys oh. Marami pa.
Hindi na una.
1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go!
Tib, tulungan mo ako, Tib.
May ganun.
Ano ba yan? Sabi ko, tulungan mo ako. Tinitingnan mo lang ako. Doon sa kabila. Doon oh. Teka na. Doon tayo sa kabila. Andun, dito, dito.
Puro dito.
Ito ba? Ayan oh. Ito, kunin mo. Yan, kunin mo na yan.
Ito?
O, lahat yan. Dito ako sa kabila. Ito pa guys, oh. Ito, ang dami oh. Ayan, namumula lang guys.
Mami.
Ayan.
Ikaw, kung ilan?
Dami.
Oh, dito ang dami.
Sige, kunin nyo.
Ah. Ayoko na nga. Ito ano tong madami to?
Huwag niyong pisain kasi maanghang yan sa kamay. Huwag niyong pisain sa kamay.
Ano to?
Harina, <laughs> parang harina.
<laughs> Maputi-puti.
Parang buhok yung mga dahon eh.
Oh.
Yun oh, may nahati na nga oh.
Huwag na yan.
Oo.
Kasi manghang yan.
Mm.
Pag naano sa kamay mo.
Mm.
Dami. Oh.
Wala, tagakuha lang kami eh.
May nahati din, oh.
Akin na.
Ito yung
Oh, ito lagay.
May nahati na.
Ayan. Wala na guys.
Meron pa, oh.
Oh, mga hilaw na yan natira.
Meron pa dali.
Thank you for watching. Bye-bye.